Sa Nanjing, China, nakatira ang isang batang babae na nagngangalang May. Isa siyang henyo na kayang lutasin ang komplikadong math problem. Bukod dito, mayroon din siyang kahanga-hangang memorya, hindi niya nakakalimutan ang anumang serye ng mga numero na kanyang nakikita. Isang araw, habang naglalakad si May pauwi kasama ang kanyang mga kaibigan ay dinukot siya ng isang grupo ng mga lalaki. Dinala siya sa boss ng Chinese Mafia na si Han. Dahil madaling matrace ang computer data ng mga ilegal na gawain ni Han. Nais niyang gamitin si May bilang kanyang human computer na mag-iimbak ng mga mahahalagang impormasyon sa kanyang isipan. Sa una, tumanggi si May na makipagtulungan, ngunit nang bantaan ni Han na papatayin ang kanyang ina, napilitan siyang sumunod. Pagkatapos ay ipinagkatiwala siya kay Chang, isa sa mga pinagkakatiwalaang tauhan ng sindikato. Isinama ni Chang si May sa New York. Sa tulong ng hepe na si Captain Wolf ay nagkaroon ng I D si May at pinalabas nila na anak siya ni Chang. Kapalit nito ay ang buwanang suhol. Hawak ng triad ang mga pulis dahil sila ang nagtatakda kung magkano ang gusto nilang ibigay na halaga. Sa Meadowlands, New Jersey, isang dating pulis at cage fighter na nagngangalang Luke ang kasalukuyang lumalaban sa M M A. Sa isang suntok lang ay na-knockout niya ang kalaban at nakoma ito. Galit na kinumpronta ni Luke ang may pakana ng laban na si Emil, ang pinuno ng Russian Mafia. Ngunit mas matindi ang galit nito sa kanya dahil natalo ito ng milyong dolyar sa pustahan. Bago pa siya maunahan ay sinapak niya agad ang mga kasama ni Emil. Agad namang napagtanto ni Luke na ang galit ng isang ganitong tao ay maaaring maging banta sa buhay ng kanyang pamilya. Agad siyang umuwi ngunit huli na siya dahil napatay na ng anak ni Emil na si Vasily ang kanyang asawang buntis. Lubos na nawasak ang loob ni Luke sa pagkamatay ng kanyang asawa. At kahit sanay siyang lumaban, hindi siya gumanti. Sa halip, binalaan siya ng mga tauhan ng mafia na papatayin nila ang sinumang taong kakausapin o lalapitan niya. Wala nang mapuntahan at wala nang matakbuhan, bumalik si Luke sa kanyang pinanggalingan sa New York. Doon, nagsimula siyang mamuhay bilang palaboy, naglalakad-lakad sa mga lansangan ng Manhattan na parang walang direksyon at pag-asa sa buhay. Makalipas ang isang taon, patuloy pa ring nagtatrabaho si May para sa sindikato. Tuwing linggo, sinusuyod nila ni Chang ang mga kalye ng Chinatown, kung saan ay kinikwenta ni May ang porsyento ng kita o lugi ng bawat tindahan. Ang mga may-ari ng tindahan ay obligadong magbayad sa sindikato batay sa laki ng kanilang kinikita, kaya't naging napakahalagang asset si May para sa grupo. Sa paglipas ng panahon, marami na rin siyang natutunan tungkol sa takbo ng negosyo sa mundo ng mga kriminal, at kung paano gumagana ang sistemang pinapatakbo ng mga sindikato. Samantala, nakatira si Luke sa isang magulong tirahan para sa mga homeless. Isang gabi, nakilala niya ang isang lalaking walang sapatos at may malalang impeksyon sa paa. Dahil sa awa, ibinigay ni Luke ang kanyang bagong sapatos dito.
Ngunit kinabukasan, nagulat siya nang matuklasang pinatay ang lalaki, nilaslas ang lalamunan nito at ninakaw ang sapatos. Tila tinutupad ng Russian Mafia ang banta sa sinumang makakausap niya. At dahil sa nangyaring insidente ay pinagbawalan siya ng mga guard na bumalik sa shelter na iyon. Samantala, isang babae na malapit kay Chang ang lumapit kay May sa kalagitnaan ng gabi upang ipaalam na pumanaw na ang kanyang ina sa China. Ayon sa babae, matindi ang karamdaman ng kanyang ina at namatay sa ospital. Kinabukasan, dumating si Han sa New York. Ito ang una niyang pagbisita mula nang ipadala niya si May roon. May dala siyang isang papel na may nakasulat na serye ng mga numero. Inutusan niya si May na isaulo ang mga ito, at nagawa niya ito sa loob lamang ng sampung segundo. Tila napakahalaga ng mga numerong iyon, dahil sinunog agad ni Han ang papel hanggang maging abo, upang si May lamang ang nakakaalam kung ano ang mga ito. Pagkatapos noon, dinala ni Chang si May sa susunod na lokasyon. Sinabihan siya na kailangang isaulo niya ang pangalawang serye ng mga numero pagdating nila roon. Sa simula, maayos ang lahat ayon sa plano, hanggang sa biglang salakayin sila ng mga miyembro ng Russian Mafia na pinamumunuan ni Emil, ang parehong gangster na pumatay sa asawa ni Luke. Ang layunin din ng mga Ruso ay makuha si May dahil sa mga numerong nasa memorya niya. Nagsimula ang isang matinding barilan. Papatayin sana ni Chang si May upang di napakinabangan ngunit tinamaan siya ng bala dahilan upang makatakbo ang bata. Sa huli ay natalo ang grupo ng mga Chino at nadakip si May ng mga Ruso. Samantala sa convenience store, bumili si Luke ng pagkain subalit nang kuhanin niya ang natitirang pera ay wala na ito. Bigla niyang naalala ang matandang lalaki na sumagi sa kanya. Natawa na lang siya dahil nadukutan siya nito. Nakuha niya ang atensyon ng isang pulis kaya pinalabas siya nito. Sa labas ay nakilala siya ng pulis bilang dating kasamahan. Kinausap siya nito sa loob ng police car. Dinala siya sa isang abandonadong gusali kung saan naroon din ang iba pang mga pulis. Noon pa man, inilantad ni Luke ang katiwalian ng mga ito na tumutulong sa mga lokal na gangster. Hanggang ngayon ay galit pa rin ang mga pulis sa kanya dahil napahamak sila dahil sa ginawa ni Luke noon. Pinagbubugbog at iniinsulto nila siya, ngunit hindi siya lumaban. Sa huli, isang pulis ang nag-abot ng baril kay Luke, sinasabing tapusin na lang niya ang sariling buhay. Ngunit tumanggi si Luke at lumakad palayo. Balik sa mga Russian Mafia, dinala nila si May sa pinuno nila na si Emil. Agad itong nagtanong sa kanya tungkol sa mga numero, subalit nanatili siyang tahimik. Doon niya nalaman na ang babaeng nagsabi sa kanya tungkol sa pagkamatay ng kanyang ina ay kakutsaba pala ni Emil mula pa sa simula. Hiniling ng babae kay May na sabihin ang code, ngunit sinagot siya ni May na mamamatay rin siya dahil hindi niya alam kung paano gumagana ang negosyo ng mga gangster. At hindi nga siya nagkamali, agad binaril ng anak ni Emil ang babae dahil wala na itong silbi sa kanila.
Alam ni May na pareho rin ang kanyang sasapitin kapag sinabi niya ang numero, kaya nanatili siyang tahimik. Sa mga sandaling iyon, dumating sa hideout ng mga Russian ang isang tiwaling pulis na si Captain Wolf na dating kasamahan ni Luke. Ang pakay niya ay hulihin daw ang mga kriminal, ngunit hindi ito para sa batas, kundi sa utos ng pinuno ng Chinese Mafia na si Han. Subalit tinawagan siya ni Emil at inalok ng dobleng halaga kapalit ng pagpapalaya sa kanila at hindi pakikialam sa operasyon ng mga Russian Mafia. Tinanggap ng tiwaling kapitan ang alok ni Emil at agad na umatras mula sa lugar. Samantala, nakatakas si May mula sa hideout nang hindi napapansin ninuman. Dahil dito, nagsimula ang habulan, parehong ang mga Russian at mga Chinese ay naghanap sa kanya, umaasang maunahan ang kabilang grupo sa paghuli sa bata. Maya-maya, nakarating si May sa istasyon ng subway, kung saan si Luke ay handa nang tapusin ang kanyang buhay. Ilang segundo na lang bago siya tumalon sa riles nang magtagpo ang kanilang mga mata ni May. Ang isang lalaking nawalan na ng pag-asa sa buhay at ang batang babae na takot na takot. Dahil dito, napigilan ni Luke ang sarili. Napansin din niya ang mga gangster na pumatay sa kanyang asawa, na ngayon ay hinahabol ang batang si May. Sa tangkang makaiwas, sumakay si May sa subway train, ngunit natanaw siya ng mga gangster at agad na sumunod. Dito naramdaman ni Luke na may mali, at nagpasya siyang iligtas ang bata, anuman ang mangyari. Dahil sarado na ang tren, napilitan si Luke na sumabit sa likuran. Nagawa niyang makapasok sa loob. Sa pagkakataong ito ay isa-isa niyang nilabanan ang mga Russian Mafia na papunta sa kinaroroonan ni May. Isa sa mga gangster ang nakilala siya bilang ang lalaking binugbog nila isang taon na ang nakalipas. Labis itong nagtaka kung paano nagawang talunin ni Luke ang lahat ng tao nila sa loob lamang ng ilang minuto. Sa huli ay tinuluyan ni Luke ang lalaki at kinuha ang wallet nito. Sa wakas ay nagtagpo sila ni May. Ngunit nang huminto ang tren ay tumakbo si May palayo kasabay ng mga pasahero, dahil napagkamalan niya si Luke na isa sa mga masamang tao. Habang hinahanap ni Luke si May, narinig niyang nag-anunsyo ang mga pulis ng isang red alert code na ipinapaabot sa lahat ng unit. Narinig ni Luke sa anunsyo sa loudspeaker na hinahanap din ng mga tiwaling pulis ang batang babae. At tiyak na isasauli nila ito sa mafia kapag nahuli nila siya. Makalipas ang ilang minuto, dalawang pulis na dating nanakit kay Luke ang nakakita kay May at sinubukang dalhin siya. Ngunit dumating si Luke sa tamang oras at agad na pinabagsak ang dalawa, pinapatunayan na nanahimik lamang siya noon dahil pinili niya ito. Bagaman hindi pa rin lubos na nagtitiwala si May, sumama siya kay Luke at sumakay sa kotse nang dumating ang mga tauhan ng Russian Mafia. Nagkaroon ng matinding habulan sa lansangan ng Manhattan. At sa huli ay natalo ni Luke ang lahat ng Russian, kinuha ang kanilang mga wallet, at dinala si May sa isang mamahaling hotel upang pansamantalang makapagpahinga.
Samantala, nalaman ng kapitan na si May ay dinukot hindi ng mafia, kundi ni Luke mismo. Lubha siyang nagulat dahil si Luke ay matagal nang walang kinalaman sa anumang krimen mula nang umalis ito sa pulisya. Sa kabilang banda, matapos makapag-check-in sa hotel, unti-unting nagtitiwala si May kay Luke at ikinwento niya ang tungkol sa mga numerong nasa memorya niya. Nang suriin ito ni Luke, napagtanto niyang kombinasyon pala ito ng isang safe. Sinabi ni May na dapat pa sana niyang kabisaduhin ang ikalawang hanay ng mga numero bago sila inatake ng mga Russian, na nangangahulugang may dalawang safe na naglalaman ng mahahalagang bagay. Sa parehong oras, nalaman ni Chang ang kinaroroonan ni May sa pamamagitan ng tracking device na nakakabit sa cellphone ni May. Dumating si Chang kasama ang kanyang mga tauhan sa hotel. Tinakot niya ang receptionist dahil ayaw nitong magbigay ng impormasyon, at nang tutukan siya ng baril ng security guard ay agad na nagsimula ang putukan sa pagitan ng mga gangster at iba pang security guard. Nagkagulo ang lahat habang nagtatakbuhan ang mga tao upang mailigtas ang kanilang mga sarili. Bago itakas si May ay pinasulat niya muna ang mga numero. Tapos ay hinarap ang sino mang sumalubong. Nilabanan niya ang lahat ng Chinese gangster na nakahalo sa mga guest ng hotel. Kalaunan ay nabawi ni Chang si May na nagawi sa kinaroroonan niya, habang si Luke naman ay nakatakas bago pa siya mapatay. Nagawa namang makatakas ng mga Chinese mafia sa mga pulis sa pamamagitan ng pagsabay sa dami ng tao na pinilit nilang tumakbo palabas ng hotel. Alam ni Luke na hindi niya kayang pabayaan si May, kaya handa siyang gawin ang lahat upang mailigtas ito. Kaya tinawagan niya si Vasily, ang anak ni Emil, gamit ang teleponong ninakaw niya kanina. Si Vasily rin ang lalaking pumatay sa asawa ni Luke isang taon na ang nakalipas. Nagpanggap si Luke bilang kasapi ng kanilang sindikato at sinabi niyang hawak niya ang numerong hinahanap ng lahat. Naniwala si Vasily at iniutos na magtagpo sila sa isang kasino upang maibigay ni Luke ang sinasabing numero. Samantala, ipinatawag ng mayor ng lungsod ang tiwaling kapitan ng pulis sa kanyang opisina upang pag-usapan ang sunod-sunod na pamamaril sa syudad. Ngunit kalaunan ay nangyaring mas masahol pa sila sa inaasahan, dahil pareho rin silang kurap, pati na ang boyfriend ng mayor na si Alex. Ibinunyag ng mayor na hindi isang ordinaryong pulis si Luke. Sa katunayan, isa siyang ahente ng C I A na itinalaga pansamantala sa hanay ng pulisya matapos ang insidente ng nine eleven. Habang nasa serbisyo, si Luke at ang dati niyang kasamahan na si Alex ay pumatay ng ilang pinuno ng sindikato sa layuning magpanatili ng kaayusan. Ngunit napilitan si Luke na magbitiw sa tungkulin matapos niyang ibunyag ang katiwalian ng kapitan at ng buong unit nito. Samantalang si Alex ay nanatili sa pwesto. Tapos ay inuto ang mayor para makapwesto at magkaroon ng kapangyarihan. Dito napagtanto ng kapitan na ang taong inaakala niyang talunan na si Luke ay ang pinakamapanganib na kalaban na maaari niyang makaharap.
Sa kasalukuyan, ang dating kasamahan ni Luke na si Alex ay kasintahan ng mayor at kasabwat sa kanyang katiwalian. Nang mabalitaan ng mayor na magkasama sina May at Luke, kinabahan siya, na para bang may nalalaman siya tungkol sa mga safe at sa mga kombinasyong nakatago rito. Samantala, ibinalik si May sa pinuno ng sindikato na si Han, na nagtanong kung sinabi ba niya ang kombinasyon sa kahit na sino. Nagsinungaling si May at iginiit na nagpanggap siyang hindi marunong ng Ingles. Tumawag naman si Chang kay Alex upang ipaalam na nasa kanila na muli ang bata kaya maaari na nilang ituloy ang kanilang negosasyon. Dito nabunyag na ang mga kasosyo ng Chinese Mafia sa negosyong ito ay ang mayor mismo at ang kanyang boyfriend na si Alex. Ang kanilang ipinagpapalit ay ang mga laman ng kani-kanilang mga safe na parehong may mahalagang nilalaman. Samantala, dumating si Luke sa kasino kung saan naroon ang mga Russian gangster. Inatake niya ang lahat ng tauhan ni Vasily at ginawang bihag si Vasily, balak niyang gamitin ito bilang panakot laban sa pinuno ng Russian Mafia na si Emil. Tumawag si Luke kay Emil at hiniling na sabihin sa kanya ang laman ng safe kapalit ng buhay ng anak nitong si Vasily. Ibinunyag ni Emil na ang safe ng Chinese Mafia ay naglalaman ng tatlumpung milyong dolyar. Samantalang ang safe ng mayor ay may laman na kasing halaga ng perang iyon. Ang orihinal na plano ay magpalitan ng mga laman ng safe sa pamamagitan ni May, ngunit nasira ito nang manghimasok ang mga Russian syndicate. Ngayon na nasa kamay muli ng mga Chinese Mafia si May, maaari nilang ituloy muli ang kasunduan. Tumungo si Chang upang makipagkita kay Alex at ipagpalit ang mga code ng dalawang safe. Samantala, napagtanto ni Luke na ang tanging paraan upang mailigtas si May ay makuha ang tatlumpung milyong dolyar mula sa Chinese Mafia bago mangyari ang palitan. Ngunit hindi niya ito magagawa mag-isa, dahil ang safe ay nakatago sa gitna ng Chinatown at mahigpit na binabantayan ng mga pinakamapanganib na kasapi ng sindikato. Dahil dito, humingi siya ng tulong sa kanyang mga dating kasamahan sa pulisya. Pumayag ang mga dating kasamahan ni Luke na tulungan siya, ngunit dahil lamang ito sa malaking pera. Naniguro siya na hindi siya oonsehin ng mga dating kasama kaya sinunog niya ang papel na may code. Pagdating nila sa hideout ng Chinese Mafia ay nagkaroon agad ng matinding barilan. Habang papasok, maraming gangster ang napatay ng mga tiwaling pulis. Ilan din sa hanay nila ang napatay. Nang tuluyan nilang marating ang sekretong silid kung saan nakatago ang safe, nilinlang ni Luke ang mga pulis, binaril niya ang lahat ng kasamahan niya, maliban sa kapitan, na ginawa niyang bihag kasama si Vasily. Nakuha nila ang pera mula sa safe. Upang makatakas sa maraming pulis na naghahantay sa labas ay nagkunwaring okay lang ang kapitan.
Tapos ay tinungo nila ang opisina ng mayor. Habang papunta si Luke sa opisina ng mayor, tinawagan niya si Alex at tinanong kung ano ang laman ng ikalawang safe. Dahil hawak ni Luke ang pera, napilitan si Alex na sundin ang lahat ng gusto niya. Ibinunyag ni Alex na ang ikalawang safe ay pag-aari ng mayor, at naglalaman ito ng isang disk na may data ng lahat ng sindikatong kriminal sa New York. Plano ng mayor na ibenta ang disk sa mga Chino, kunin ang tatlumpung milyong dolyar, at hayaan ang mga sindikatong magpatayan sa isa't isa. Si Alex sana ang makikipagpalitan kay Chang, ngunit dahil nakuha na ni Luke ang pera, nagpasya siyang makipagkita na lang kay Luke. Ngunit iniutos ni Luke na isama niya si May, dahil mahalagang asset ito. Sumunod si Alex sa utos, pinatay niya si Chang at ang mga tauhan nito, at dinala si May habang papunta sa tagpuan nila ni Luke. Sa sumunod na eksena, pinasok ni Luke ang opisina ng mayor at hinihingi ang laman ng ikalawang safe. Bagaman nag-aatubili ang mayor, napilitan itong ibigay kay Luke ang disk na naglalaman ng lahat ng impormasyon tungkol sa mga sindikato sa New York. Pagkatapos, pinatulog ni Luke ang mayor at tumungo sa tagpuan upang tuparin ang kasunduan kay Alex. Ngayon, hawak na ni Luke ang parehong pera at impormasyon, kaya't siya na ang pinakamakapangyarihan sa laro. Ngunit may isang bagay na mas mahalaga kay Alex. Iyon ay si May. Nang magtagpo na sila upang ipagpalit si May kapalit ng pera, tumanggi si Luke sa kasunduan at iminungkahi na tapusin na lamang nila ito sa isang laban. Habang naghahanda si Alex para lumaban, binaril siya ni May sa binti. Sinamantala ni Luke ang pagkakataon at agad na pinaslang si Alex. Sa wakas, malaya na sina Luke at May, dala ang pera at ang disk na maaari nilang gamitin bilang proteksyon. Para sa kaligtasan ni May, pinalaya ni Luke ang kapitan at binigyan ito ng limampung libong dolyar bilang kabayaran sa mga pinagdaanan nito. Pinalaya rin niya si Vasily upang hindi na sila habulin ng mga Russian Mafia. Samantala, ang pinuno ng Chinese Mafia na si Han na nawalan ng pera ay pinadalhan ni Luke ng lahat ng natitirang pera upang hindi na ito maghiganti o maghanap pa kay May. Sa huli, itinago ni Luke ang ilang kopya ng disc sa iba't ibang lugar sa lungsod. Kung sakaling may magtangkang saktan sila, magagamit nila ang mga ito bilang panakot o pambanta laban sa mga makapangyarihang tao. Sa huling eksena, magkasamang pupunta sina Luke at May patungong Seattle upang doon magsimula ng bagong buhay.